Kung mapapanood dito ni Vheancy, ano yung pinaka-sweetest na masasabi mo sa kanya? Sweet message.
Na.
Yung tawag mo sa kanya.
Salamat sa ano. Ang sasabihin ko sa kanya, maging ano ka lang, maging ayan, siyempre, mahal ka.
Pupunta. Saan punta?
Hindi pa kami tapos magtanong eh. Ah, tatanong mo.
Di ba? Ah.
Ha? Ano?
Anong tawag sa bunga na yan?
Ano miss po namin ikaw? Ay, thank you!
Oo nga. Tagal mo na wala.
Yay! Bakit po up lima ang camera mo? Kasi nga yan yung tinatawag na 5 cam.
5 cam.
5 cam? Ah.
Ah.
Ito po, cam. Siyam.
Ito, cam to cam.
<laughs> Nananakit ka naman parati.
Baho.
Maligalig kayong dalawa.
Mabaho na po yung bibig niya.
<laughs> Yan, ito pa yung pinakabahay, mga kalingap. Hello, may sasabihin.
Oh.
Sa tuwing nakakasama ka sa pag-vlog sa EDC, ano yung nararamdaman mong sa kanilang dalawa?
Matamis.
Matamis.
Oo, lagi ako nilalanggam dyan. Ano man na yan? Siya na yan, magkatuloy na yan. Last na yan ni Kuya Edu.
Oh. Okay.
Ano na talaga. Ano na yan?
Okay.
100% na yan si Bien.
Yeah. So ikaw, Kalingap Nico, anong masasabi mo sa ano kapag nakakasama ka sa EDC sa vlog, anong masasabi mo sa kanila dalawa? Ano napapansin mo?
Yung ano, yung pansin ko talaga mga yung para may solid lang, yung ano para may genuine lang yung silang mga love team.
Talagang
Hindi naman yung para may scripted yung, di ba?
oh, totoo na talaga.
Totoo lang talaga. Tapos yung mabait na si Vheancy talaga, yung ano, mga hindi siya mabago, yung dati pa rin siya. Yung mas maganda, oo, mabagay na bagay talaga.
Bagay na bagay.
Kasi yung dami naman yung tao, yung sa Kalingap, madami ng tao yung mga ano, mahal sa kanila, di ba? Oo. Yung tapos kasama na ako sa Etsy dito, mga vlog. Siyempre masaya ako.
Saya, kilig na kilig.
Ay, kilig lang talaga.
<laughs> Yan, thank you. So ito, Red Sane, may masasabi ako. May masasabi. <laughs> May tanong ako. Anong masasabi mo kapag nagbablog dito sa EDC? Anong nararamdaman mo sa kanilang dalawa?
Ano yan? Legit.
Legit. <laughs> Hari ka pati ng bulong, ayusin mo.
Legit.
Legit.
Legit. Legit.
Yan. Ayos, ayos. Ako.
Yes po.
Anong masasabi mo o nararamdaman mo kapag binablog ang EDC?
Ay, grabe talagang ano, kagabi pa ay na ano eh, maganda baga na laban sila sa yung paper dance baga. Gabi pa, maganda talaga. Pati si Pia, kilig ng kilig dyan. Gustong gusto naman talaga na ano, pero maganda talaga si Vheancy. Talaga, yung baga, meron naman ng vlog na minsan, minsan kasi mga ano ay, na vlog natin pero parang hindi gana, parang pilit lang. Pero pag na may vlog tayo, mga tinatulungan naman na ganito ay gustong gusto nang babalik-balik na ano kasi magandang kwento, magandang pag-abang-abang Ba?
Oo.
Kaya ayun, talagang masaya talaga.
Kinikilig ka rin. Oo.
Oo, siyempre naman, kahit na may asawa na, meron pa rin.
Di ba ikaw naka-scout kay Vheancy? May tanong ang yung masipag na scouter. Sa tuwing kasama ka sa pag-vlog kay EdCy, sa EdCy, ano yung nararamdaman mo at nakikita mo sa kanila?
Nakikita ko yung parang palapit na palapit na sila. Parang papunta na talaga sila doon sa tinatawag natin katotohanan.
Pero, Doc Lab, may tanong ako.
Ano?
Ikaw po ba kahit matanda na kinikilig ka pa rin?
Natural. Eh, ang pag-ibig naman kahit walang pinipiling edad yan.
Oo.
Kapag nakakita ka talaga ng may something talaga, kikiligin ka talaga.
Pero anong payo mo sa dalawa?
Ha?
Anong payo mo sa dalawa kung
Huwag sila maghiwalay.
kahit naman sino, no, bagay na bagay, bagay na bagay kasi yung dalawa, no?
Bagay. Huwag sila maghiwalay.
Yeah.
Manatili sila yung pag-ibig at ano, pag-alabin nila ng todo para manatiling buhay ang kanilang pagmamahal. Ay, mali pala. Bulong yun, bulong.
Bulong yung bulong, bulong, bulong. Ayan. Libang ka bro sa mga ano, mahilig ka din pala sa mga ano.
Wala ba?
Di ba yan yung sinabi mo sa akin na ano, na gusto mo magganyan, mag-alaga din ng, oh! <laughs> Kuya Pure Help. 1 year na ni Vheancy sa Kalingap. Anong masasabi mo?
Ah, maganda, maganda.
<laughs>
Maganda na. Maganda ng takbo ng buhay niya. Mag-aral na siya at malapit na ang kanilang bahay.
Yeah, matapos, no?
At siyempre, ang inaabangan natin dyan, yung oo.
Oo. <laughs> Huwag ka magmadali. Ba't parang ikaw yung nagmamadali?
Eh, mainip na ako. Isang taon na eh.
Kaya may tanong ako.
Oo.
Sa lagi mong pagsasama sa pagbablog kay EdCy, siyempre, di ba, lagi kang driver. Anong masasabi mo o nararamdaman mo kapag nakikita mo silang dalawa?
Ay, sobra-sobrang kilig. Yung kilig, sa tagal, grabe nang, hindi ko na mabilang kung gaano kalaki ang kilig eh. Parang dait to ano na ay. Tunaga ang <laughs> kilig.
Yeah.
Sobra talaga kasi mga titigan pa lang.
Alam na.
Walang salita, bro.
Alam na. Gets mo na?
Tingin lang. Jesus.
Nagdan ka ba doon?
Ay,
Ay, hindi ka sa, ano eh, hindi ka sa matay. Patay ng ilaw yung ginagawa mo.
yan, oh, yun iba naman ang atin, pero yung mga ganyan, alam na natin yan.
Ah, nice, nice.
Isang tingin lang, tapos may kasamang ngiti, agay.
Matik na.
Matik na yan.
Salamat, salamat bro, salamat. Rax, di ba lagi ka nakakasama sa pag-vlog sa EdCy?
Oo.
1 year na din pati ni Vheancy sa Kalingap. Ano masasabi mo kay Vheancy?
Ay, ang masasabi ko kay Vheancy, talagang 1 year na siya, bro.
Oo.
Pero kung ano siya namin nakilala nung una, siya pa rin hanggang ngayon, di nagbabago. Napakabait pa rin. Talagang magalang. Tumatanda nga kami sa kanya, bro.
<laughs> Ang galing.
Every time na makikita kami, nagbi-bless siya.
Oo, mabait, mabait. So ito bro, ito pa. Anong masasabi mo o nararamdaman mo kapag nakikita mo yung dalawang couple na si Vheancy at Edu magkasama kapag binablog, ano yung nararamdaman mo?
Kinikilig ako, bro. Number one yan, kinikilig ako. Kasi pag nagtitigan sila, ito yung mga mata ni Vheancy nangungusap.
Matik na. No, si Edu, nagpapaliwanag.
Si Edo naman bro, parang nag-isip ko na sasabihin niya, pero yung sinasabi ni Eds, kikiligin kasi malaman.
Ah. <laughs>
Oh.
Grabe, salamat bro. Grabe, salamat bro.
Sigurado yan bro. Yan ang bulong ko bro sa kanila.
Ayan.
Matinding bulong yan. Nang dahil sa pag-ibig, forever silang magsasama.
<laughs> Yan, thank you. Yun. Bro, congrats sa ang ganda ng pabahay mo kay Vheancy.
Ay, oo bro, thank you, thank you.
So bro, may tanong ako. 1 year na ngayon ni Vheancy sa Kalingap. Anong masasabi mo sa kabutihan ni Vheancy sa kabaitan?
Ang masasabi ko lang ay sa loob ng isang taon, si Vheancy is ganun pa rin. Kung ano siya nung una natagpuan natin, ganun pa rin siya. Napaka-humble, napaka-mahiyain pa rin. And yun, kahit yung ugali niya ay dati lang, pero alam naman niya kung saan siya dapat mag-improve. Ano. Yun, kagaya nun, ngayon medyo may tiwala na siya sa sarili niya. In a sense na yung hindi siya yung magmumukhang ano ba, nagbago o naging mayabang.
Opo.
Parang alam niya kung saan siya lulugar, parang ganun.
Dati lang. Yun.
And yun yung napansin ko sa kanya at napakasimple. Simple talaga, wala akong masabi, napakasimple. Mapansin mo naman, di ba, halos dati pa rin siya sa pagpuporma niya, pag ano niya.
Yeah.
Pero wala nang problema sa akin yun. Sa akin naman ay ang mahalaga ay nakatulong tayo sa kanila. At 1 year na yon. So, yun, thank you po mga kalingap, mga viewers.
Yeah. Ito pa bro, may isa pang tanong. Anong masasabi mo sa love team na <laughs> EDC? Pati ako kinikilig ay.
Ay, wala na akong masabi dyan. Talagang ano na yan, sobrang tindi na niyan. <laughs> No comment na ako kasi sobrang ano na, wala na silang dapat patunayan. Ano na lang,
Makikita na.
sana hindi lang pang love team. <laughs> Pero nakikita naman natin, di ba?
<laughs> Salamat bro. Oh, kitang kita.
What you see is what you get.
Yan. <laughs>